Pebrero labing-apat, dalawang libo't lima. Isang madilim na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na nag-iwan ng takot sa puso ng bawat Pilipino. Tatlong pagsabog ang naganap sa magkakaibang lugar sa bansa: Makati, Davao City, at General Santos City. Sa isang abalang bus terminal sa Davao City, marami ang nag-aabang ng biyahe, mga magkasintahan na naglalakbay, mga pamilya na pauwi sa probinsya at mga manggagawang nagmamadaling makauwi matapos ang isang mahabang araw. Ang terminal ay puno ng buhay, mga bus na papunta't pabalik sa iba't ibang lugar, mga vendor na nagtitinda ng pagkain at mga regalo para sa Valentine's Day, at mga pasahero na tila abala ngunit puno ng pagmamahal. Bandang alas sais ng gabi, habang abala ang lahat, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa terminal. Ang bomba na itinanim sa isang bus na nakaparada ay sumabog na may napakalakas na puwersa. Ang ingay ng pagsabog ay parang kulog na umalingawngaw sa buong paligid. Mga piraso ng bus at iba pang debris ang tumilapon at ang mga tao ay nagtakbuhan sa iba't ibang direksyon. Usok ang bumalot sa lugar, sinamahan ng mga sigaw ng takot at pagkagulat mula sa mga sugatan at naguguluhang pasahero. Isang labindalawang taong na bata ang agarang nasawi ng dahil sa pagsabog. Ang terminal, na puno ng saya at pagmamahalan ilang minuto lang, ay biglang napalitan ng takot at kaguluhan. Ang mga nasugatan ay humingi ng tulong at ang mga rescuer ay mabilis na kumilos upang sagipin ang mga biktima. Hinihinala ng mga pulis na mahigit sa isa lang ang bomba na nakatanim sa bus terminal at agarang pinaatras ang mga media, mga tao sa paligid, pati na rin ang rescuers habang papunta ang bomb squad sa lugar. Ayon sa mga ulat, ang bomba ay itinago sa loob ng isang bus na nakaparada sa terminal. Maaaring nakatago ito sa ilalim ng isang upuan o sa mga gamit ng mga pasahero. Dahil dito, hindi agad ito napansin ng mga tao at ang lugar ay tila normal sa mata ng mga dumadaan. Ang strategic na lokasyon ng bomba sa loob ng bus ay sinadyang pinili upang magdulot ng malawakang pinsala sa mga tao sa terminal at sa mga pasaherong papunta sa iba't ibang destinasyon. Halos sa parehong oras ng pagsabog sa Davao City, parehong trahedya rin ang naganap sa General Santos City. Sa kabila ng kasiyahan ng mga tao para sa Valentine's Day, hindi nila inaasahan ang darating na panganib. Sa oras ng insidente, maraming tao ang namimili at nag-e-enjoy sa araw na yon. Ayon sa mga ulat, ang bomba ay nasa loob ng isang nakaparadang motorcycle taxi sa harap ng mall. Nagkaroon ng isang malakas na pagsabog at ang lakas nito ay nagdulot ng matinding pinsala sa paligid. Ang tatlong biktima ay agad na nasawi at marami pa ang nasugatan dahil sa pagkalat ng mga pira-pirasong bakal at debris. Ang pagsabog ay nagdulot ng pagkabigla sa mga tao sa mall. Marami sa mga saksi ang nagtakbuhan sa takot, habang ang mga autoridad ay mabilis na nagsagawa ng imbestigasyon upang matukoy kung sino ang may kagagawan ng atake. Ayon sa isa sa mga biktima ng pagsabog sa General Santos, isang tatlumpu't isang taong gulang na nursing student, Ayon sa kanya, nagmemeryenda siya sa isang fast food outlet matapos ang exam nang biglang yumanig ang paligid. Nakita na lamang niya ang dugo niya sa sahig, tinamaan siya ng shrapnel at basag na salamin na nagdulot ng matinding pinsala sa kanyang mga binti. Dalawang taon matapos ang trahedya, hindi pa rin siya makalakad ng maayos at umaasa sa braces at saklay. Matapos ang dalawang magkasunod na pagsabog sa Davao City at General Santos City, agad na inako ang grupong AbuSayyaf ang responsibilidad. Sa isang panayam sa D Z B B Radio, nagsalita ang tagapagsalita ng grupo na si Abu Sulaiman na nagbigay linaw sa motibo ng kanilang pag-atake. Ayon kay Abu Sulaiman,
Ang pinakabagong operasyon namin ay planado at naisakatuparan ng may katumpakan ng magigiting na mandirigma ng Islam. Ito ay tugon namin sa mga karahasang ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas laban sa mga Muslim sa kahit saan. Hahanap pa kami ng iba't ibang paraan upang magdulot ng mas malaking pinsala sa buhay at inyong mga ari-arian, at hindi kami titigil hanggang sa makamit namin ang hustisya para sa napakaraming Muslim na pinatay at nawalan ng kabuhayan.
Ang tahasang pahayag na ito ay naglalaman ng malinaw na mensahe, isang deklarasyon ng patuloy na karahasan bilang tugon sa sinasabing kawalan ng hustisya para sa mga Muslim. Ayon kay Regional Police Chief Antonio Billones, maaaring konektado ang pagsabog sa mga kaganapan sa Jolo na kung saan merong sagupaan sa pagitan ng militar at mga rebeldeng grupo pinangungunahan ng AbuSayyaf at isang breakaway faction ng Moro National Liberation Front o M N L F. Mahigit labinlimang libong katao ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan habang nahirapan ang Red Cross na makapagbigay ng tulong dahil sa panganib sa lugar. Halos isang linggo nang tuloy-tuloy ang labanan. Sinisikap ng militar na durugin ang puwersa ng AbuSayyaf at ng mga rebeldeng M N L F. Ang sabay-sabay na pagsabog sa mga lungsod sa Mindanao ay tila hindi aksidente. Ang teorya ng mga eksperto ay malinaw, ang mga atake ay bahagi ng mas malawak na taktika ng AbuSayyaf para ilihis ang atensyon ng militar mula sa Jolo. Gamit ang taktikang terorismo, nilalayo nilang sirain ang seguridad sa mga lungsod. May dalawang lalaking tumatakbo ang humahabol sa bus at nagpumilit na makasakay. Bagamat nagmamadali, pinayagan silang makasakay ng konduktor. Magkaibang upuan ang kinuha nila. Isa ay naupo dalawang upuan mula sa driver, ang isa naman sa pinakadulo ng bus. Labing lima lamang ang pasahero sa oras na yon. Nilapitan ng konduktor ang lalaki na malapit sa driver at tinanong kung nagbabayad siya para sa dalawang pasahero. Pati yung lalaking nasa likod ay nagbayad din para sa dalawang tiket. Pero hindi lang yon. Patuloy na tinatanong ng mga lalaki kung titigil ba ang bus sa Ayala Avenue. Pagdating sa Ayala Avenue, ang dalawang lalaki ay nagpilit na bumaba ng bus laban sa kagustuhan ng bus driver. May isang ordinansa sa Makati na hindi pwedeng magbaba ng pasahero maliban sa mga designated na bus stops. Kalaunan, pinayagan din ng driver ang dalawang lalaki na bumaba.
at dali-dali nilang tinakbuhan ang Ayala Avenue. Pagsapit ng alas siyete treinta ng gabi, halos kalahating oras matapos ang ikalawang pagsabog, ang ikatlong bomba ay sumabog sa isang pampasaherong bus sa Makati City, Metro Manila. Ang insidente ay nangyari sa ilalim ng Ayala Station ng M R T malapit sa Glorieta Mall at Intercontinental Hotel. Ang lugar ng pagsabog ay isa sa pinakasikat at abalang distrito sa lungsod, kung saan maraming tao ang nagtitipon para sa araw ng mga puso. Ang sanhi ng pagsabog ay ang pagputok ng bomba sa loob ng bus na nagresulta sa pagliparan ng mga piraso ng salamin mula sa mga bintana ng bus. Ang mga shards ng salamin ay tumama sa mga biktima, nagdulot ng malubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Ang malakas na pagsabog na ito ay nag-iwan ng malubhang pinsala sa mga biktima na hindi inaasahan ang mga kahihinatnan ng isang teroristang pag-atake. Hindi lamang nagdulot ng pisikal na pinsala, kundi nag-iwan ng matinding takot at trauma sa mga saksi at mga biktima. Sa parehong oras nang naroon sana si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ang kanyang pamilya upang maghapunan para ipagdiwang ang Valentine's Day. Ang pagsabog ay naging malinaw na banta hindi lamang sa mga sibilyan, kundi pati na rin sa mismong pamahalaan. Dahil tinatawag nila itong Valentine's Gift for Missus Arroyo. Isang buwan matapos ang malagim na Valentine's Day bombings, pitong lalaki ang kinasuhan dahil sa naturang insidente. Kabilang dito si Gaddafi Janjalani, ang kilalang pinuno ng AbuSayyaf, na kinasuhan in absentia kasama ang iba pa niyang kasabwat. Marso tres, dos mil twenty-five, sumuko si Gapal Banna Asali na mas kilala bilang Maidan sa mga autoridad at naging state witness. Sa kanyang salaysay, isinangkot niya ang tatlong pangunahing miyembro ng AbuSayyaf sa pagsabog, sina Gamal Baharan, Angelo Trinidad at Rohmat Abdurrohim, na kilala rin bilang Zaki, kilala sa alias na Tapay. Sina Gamal Baharan ang isa sa mga pangunahing suspek ng ValentinesDayBombing. Ayon kay Asali, si Baharan ang direktang nagdala ng bomba sa bus sa Makati. Siya at ang isa pang miyembro ng AbuSayyaf na si Angelo Trinidad ang nagtanim ng bomba na nagdulot ng trahedya. Bago pa man mangyari ang pagbomba sa Valentine's Day, si Angelo Trinidad at si Asali ang mga bagong miyembrong tinuruan gumawa ng bomba sa kanilang unang misyon. Nobyembre dalawang libo't apat, nagtanim sila ng bomba sa bus na G-Liner gamit ang dalawang kilong T N T na kung saan hindi sumabog. Pangalawang misyon, Disyembre twenty-nine, dos mil kwatro, kumuha ulit ng bomba si Trinidad ngunit hindi ulit ito sumabog. Pebrero labing tatlo, dalawang libo't lima, kumuha ulit ng bomba si Baharan at Trinidad upang gamitin. Ito ay sumabog. Isa sa mga prominenteng leader ng AbuSayyaf, Abdul Sulaiman, na kilala sa kanyang papel bilang tagapagsalita ng grupo at tagapanguna ng kanilang mga operasyon ng terorismo. Isa siya sa mga responsable sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga malalaking atake sa Pilipinas, kabilang na ang mga insidente ng pambobomba noong dalawang libo't lima. Siya ang nag-uutos kay Trinidad at Baharan na gamitin ang bomba noong Nobyembre dalawang libo't apat.
at Disyembre dalawang libo't apat na parehong bigong sumabog. Siya rin ang nag-utos na gamitin ang bomba sa Pebrero labing apat. Ohmad Abu Dorhim o tinatawag na Zaki. Si Zaki ay may malalim na karanasan sa paggawa at paggamit ng mga pampasabog. Bukod kay Abdul Sulaiman at Khadafi Janjalani, isa rin si Zaki sa mga leader ng AbuSayyaf. Siya ang pangunahing nagturo kay Asali and Trinidad kung paano gumawa ng mga pampasabog. Kung saan naging proud pa si Zaki kay Asali nung nangyari ang trahedya noong Pebrero katorse. Nagbigay ng mensahe si Zaki.
Sa wakas, nag-success din yung tinuro ko sa'yo.
Ito doon makikita ang determinasyon ng AbuSayyaf na maghasik ng takot at terror sa Metro Manila. Ang layunin nila ay ipakita ang kanilang galit sa mga Kristiyano, pati na rin sa pamahalaan. Maingat na pinlano ang insidente ng pagpapasabog sa Araw ng Mga Puso, ilang buwan bago ito mangyari, sa pagsasanay kay Asali at Trinidad upang gumawa ng mga bomba at pagsasabi sa kanila na magtanim ng bomba sa mga mall, L R T at iba pang lugar sa Metro Manila. At kahit na nagkaroon sila ng dalawang sablay na pag-atake sa kanilang pangatlong pagtatangka, nagtagumpay sila na ginamit nilang simbolo na regalo para sa dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa huling hatol, itinuturing si Zaki na may criminal responsibility bilang principal by inducement, isang legal na konsepto na tumutukoy sa isang tao na itinuturing na pangunahing may kasalanan sa isang krimen dahil sa kanyang paghihikayat o pagpapayo sa ibang tao na gumawa ng isang ilegal na aksyon. Kahit hindi siya aktwal na naroroon sa pagganap ng krimen, ang kanyang mga hakbang at impluwensya ay naging dahilan kung bakit nangyari ang krimen. Ang kanyang papel sa pagpaplano, pagtuturo, at pagpapadala ng mga tauhan sa paggawa ng mga bomba ay naging sanhi ng krimen at siya ay tinuturing na may pananagutan sa lahat ng mga pagsabog at teroristang aksyon na naganap. Habang ang tatlong akusado na si Baharan, Trinidad at Asali ay umamin na sila ang responsable ng kamatayan at pinsala sa mga pasahero ng bus. Inamin nila ang kanilang partisipasyon sa pagkumit ng krimen na nauugnay sa mga kasong ito noong Marso twenty at twenty-four kung saan nagbigay sila ng mga panayam sa A B S C B N News Network. Inamin din nina Trinidad at Baharan na nagsisi sila matapos makita ang isang lalaki na may bit-bit na bata sa unang bus na kanilang sinakyan. Hinatulan sila Baharan, Trinidad at Zaki ng death penalty noong Oktubre labing walo, dalawang libo't lima. Ngunit dahil sa Republic Act number nine three four six na nag-aalis ng pagpataw ng parusang kamatayan, binago ng korte ang parusa. Imbes na kamatayan, ipinataw ang parusang reclusion perpetua o habang buhay na pagkabilanggo.